Ngayon ay may natuklasan kaming isang kuweba sa Masbate na kung saan ay hindi ito pangkaraniwan.
Adi damo-damo. Amin yung pinakabalay ninda guys. Adi ho. Ito talaga yung pinakabahay ng balinsasayaw. Siguro libo-libo ini ano. Adi ho, damo-damo.
Ito ay ang kuweba na punong-puno ng balinsasayaw, mga ibong kilala sa paggawa ng kanilang mga pugad mula sa sariling laway.
Makikita nyo ngayon dito sa loob ng kuweba na napuntahan natin dito sa barangay uh, Usab, Purok Dos. Eh sobrang daming ibon ng mga balinsasayaw at sobrang daming mga nest. So eto na ata yung pinakamadaming balinsasayaw na napuntahan ko dito sa probinsya ng Masbate.
Alam nyo ba, ang mga balinsasayaw o swiftlet ay kilala dahil sa kanilang mga pugad na ginagamit sa paggawa ng bird's nest soup na napakamahal sa merkado.
At kung nakikita nyo sa video yung parang nagkikristal, yan po ay laway ng mga balinsasayaw na yan po ay isa sa mga produkto na hinahalo sa paggawa ng isang pinakamahal na soup, which is ang bird nest soup. Sa pagkakalam ko, ang isang kilo ng laway ng ibon na yan ay nagkakahalaga ho ng twenty thousand pesos. At yung mga ipot ng mga balinsasayaw na yan ay pwede ho gamitin fertilizer o pampataba ng lupa.
Pero ngayon, hindi tayo nandito para mag-harvest, kundi nandito tayo para maranasan ang kamangha-manghang kalikasan. Habang papalapit na nga kami sa bukana ng kuweba, ay maririnig nyo ang mga tunog ng mga ibon.
Ito na yung entrance. Papasok ng kuweba. Sa labas pa lang, mararamdaman mo agad yung presko, yung lamig ng kuweba. Tsaka habang papasok tayo, eh palabas naman ho yung mga ibong balinsasayaw. So dahan-dahan lang kasi pwede kayo mabanggaan ng mga balinsasayaw. So talikod lang. So hello guys, nandito tayo sa Barangay Usab, Purok Dos, na kung saan dito makikita ang isang kuweba na may mga nakatira na mga balinsasayaw. And actually, nandito na tayo sa loob. Sinamahan tayo ni Kuya Jobet, tsaka yung kanyang anak, at si tatay na malapit lang dito para masamahan tayo umikot dito sa loob. So una pa lang natin na pagpasok, eh talagang maganda itong kuweba. Talagang kakaiba ito at makikita natin sa pagpasok natin kanina, eh palabas yung mga balinsasayaw at malamig ang pakiramdam dito sa loob.
Makikita natin dito na may mga pugad na na talagang nakadikit sa kisame o pader ng kuweba.
So ito po guys ang mga nest o salag, tapos may mga balinsasayaw. Yan, nakadikit sa ceiling ng kuweba.
No? Kasi iba-iba yung mga hulma ng bato niya. Oh, may patulis. Tapos parang may mga butas na parang altar. Siguro dati, unang panahon, may mga nakatira dito. Meron ba? Dati? Meron ano?
Iba siguro.
Igwa ka mo din mga nakita na mga luma na mga gamit sa mga ninuno.
Kuron. Yung mga, mga kasadto.
Kuron. Hay naman na gina ano.
Ito ito sa pa.
Ah, ito pa dito.
Ang kuwebang ito ay espesyal para sa mga ibong balinsasayaw.
Dami-dami po.
Dapat natin itong alagaan at protektaran.
So ito kasi ano pa lang, uh, mga alas dose. So kakaunti pa lang ang bilang ng ibon ano. Pero mga alas singko, alas sais, unti-unti na dadami. Dahil gumagabi na. So padami ng padami na dito yung balinsasayaw. So dito sa side, hindi lang puro balinsasayaw. Makikita ko din may mga paniki. Yan o.
Paniki. Mga maliliit na paniki.
Yun na. Nagsisiliparan na po.
Hindi pa na. Ato pa sa
Kakakunti pa lang to.
Oo, konti pa yan.
Hala, ang dami. <laughs> So eto guys, makikita mo yung ating nilalakaran ay eto na po yung mga balinsasayaw na nagsisiliparan na. Ang dami pala dito. Tatay, paano nyo po naman na igwan mga balinsasayaw dito sa kuweba?
Dati mga ganun nag-istar di.
Ada, dugay ka na po din nag-start?
Dugay na mga sobra na tuwi ko na isang taon.
Ini siya na kuweba, ging kadina ini sa City Tourism, nakita ni Ninda.
Wala pa.
Wala pa po.
Wala pa.
Maganda ini siya na lugar kay pwede siya maging tourist spot kung hain. Dako siya. Dili nyo na kailangan magyuko. Ano? Yo, tindog la ka mo, tas may siling pasulod. Guro ganday kung gusto nyo makita ang uh, mga balinsasayaw dito sa uh, Barangay Usab. So para kang nasa loob ng skeleton ng dinosaur, ano? No?
Oo.
Kung makikita mo baka mga bukog san ano no? San darag ko na hayop. Ayan na yung balinsasayaw. Ang dami ala. Di ko pa ini sa unahan?
Mauli lagi.
Eh, adin damo-damo. Amin yung pinakabalay ninda, guys. Adi ho.
Ano laga kadi ko makumaan kay.
Dili ka na, dili ka na.
Didi ho. Ah, ito talaga yung pinakabahay ng balinsasayaw.
Mas ano, pabor dito na lang.
Siguro libo-libo ini ano. So dito mga kaibigan, dito sa area na to, dun sa dulo ng kuweba na napasukan natin kanina, eh dito pala sila naninirahan kung saan makita mo dun sa itaas. Nandito yung mga nest o salag ng mga balinsasayaw. At sobrang daming balinsasayaw makikita natin dito. At kung nakikita nyo sa video yung parang nagkikristal, yan po ay laway ng mga balinsasayaw na yan po ay isa sa mga produkto na hinahalo sa paggawa ng isang pinakamahal na soup, which is ang bird nest soup. Sa pagkakalam ko, ang isang kilo ng laway ng ibon na yan ay nagkakahalaga ho ng twenty thousand pesos.
At yung mga ipot ng mga balinsasayaw na yan ay pwede ho gamitin fertilizer o pampataba ng lupa. So hindi natin lubos isipin na dito sa Barangay Usab, Purok Dos, eh may isang kuweba na puno ng balinsasayaw, pero hindi lang yung kundi isang kuweba na maganda. At isa rin sa uh, pwede maging tourist spot sa probinsya ng Masbate, lalo na dito sa Masbate City.
Hideout nila.
Tumudamo. Hala.
Yung ang pinaka-hideout gud nila na gina
Mm-hmm. Well, may isang kwarto pa dun ano. So dito, sabi sa akin ni tatay, eh, itong portion na to ay puro balinsasayaw. Doon naman sa side, eh puro naman paniki. So hindi sila nagsama-sama kundi may kwarto-kwarto din pala o may area din pala yung balinsasayaw at paniki dito sa loob ng kuweba. Nice.
Grabe! Ibang klase ang naging experience natin dito sa kuweba ng Barangay Usab, Masbate City. Hindi lang ito natural na ganda, kundi nagbibigay din ito ng kakaibang kaalaman tungkol sa mga ibong balinsasayaw.
Amo na lang exit.
Abali, oh, abali niyan ano.
Pasok tayo guys dito sa palooban sa isang kuweba. Wait lang. <laughs> Grabe. Na makikita natin dito. Very man.
Ay, yaman. Kasi tindog man din eh, Mel.
Grabe.
Do! Buti ako mag...
Oh, ano mga paniki naman dire? Ito bagay ng mga rock formation ini dito.
Ngani.
Kakaiba.
Bagan ano siya.
Tubig ini ho.
Hugis liyong pangagihan.
Mm, tubig na tumugas.
Tubig oh. Siguro.
Di.
Tara.
Dali lang.
Pag nag-auran, nagaturo ganin nila eh.
Ato, oh, paniki K M. Ito, small <laughs> baby.
Ay.
Ato.
Ato mga paniki. Malamig pa no di kad madulong. Ah, puro gusto din din ni dire.
Huwag niyo pala kalimutan na mag-subscribe, mag-like at mag-comment para sa mas marami pang kaalaman at adventure dito sa probinsya ng Masbate. Hanggang sa susunod, peace!